Ah, tinanggal natin.
Oo, okey na 'yan. Ganda na, pwede na lakaran.
Napapansin mo, ni-reverse ko yung pedestrian.
Opo, puro dati
Gilid. Alagaan nyo na lang.
Opo, mababantayan po namin yan.
Hindi naman yan, papakinabangan nyo. Saka kayo naman lalo sa anak nyo, kapitbahay nyo. Kumbaga kayo-kayo lang naman na, oo, ano yun nyo na, yung magmalasakitan nyo.
Tawiran po ng mga
Kaya sa laki ng iniikutan ko sa Maynila, hindi naman ako pwede pabalik-balik.
Salamat po. Tsaka mata nahihiya na po sila magtapon dun dahil maliwanag po. Kasi dati po medyo madilim talaga.
Eh ngayon, ay, salamat sa Meralco, pinayagan tayo.
Ngayon wala na. Oo nga po. <chuckles>
Oo, ayan, nakakapit tayo.
Ah.
Imbes na gumastos ako ng mahal sa poste, ang ginamit natin poste, yung dingding nila.
Ah, oo.
Oo.
Maganda, eh. <chuckles>
Malaking savings sa atin. At the same manner, uh, yung pasilidad nila, uh, well lit, protected, not tapon ng plastic.
Oo nga po, eh. At kahit papaano nga
Eh, importante sa atin yan. Yung facility na yan. Nagsiserve ng ilaw sa atin. Ah, laking ginawa.
Kaya lalo na yung ilaw lagi nagawa.
Kung nagkapera tayo, matapos ng Skyway, asfalto yun na. Hindi ko lang ma-asfalto ngayon kasi uh, may ginagawa pa Skyway eh. So madudurog at madudurog.
Ah.
Pagka natapos na sila, tapos na eh. Siguro mga one year na lang yan. Saka asfalto naman natin. Para
Madali po kasi linisin 'pag maliwanag talaga. Ayun ang ano, kaya laking bagay.
saka andap yung mga tulongges. Kasi marami.
Oo nga, eh. Tsaka minsan po may nagra-riot dito yung galing sa Roxas, ayun nga yung gusto ko idulog next time 'pag ano, kasi madilim nagtatakbuhan po dito. Ginagawa nilang ano, eh, yung area.
May C C T V kayo.
Meron po.
Good.
Dalawa po.
Ay, makikita nyo kasi nagtapon.
Opo, oo nahuli po namin na
<laughs> Oh, maliwanag, maliwanag na.
Papa namin kay Sir Kenneth.
<laughs> Oo.
<laughs> Oh, dalawa na po nahuli, eh, tapos inaano namin talaga.
Oo.
Kasi minsan madaling araw hirap.
Tapos sasabihan mo lang sila, hindi ba tayo nahihiya? Inaayos ng gobyerno.
Nangangatwiran pa po, eh. <chuckles> Nangangatwiran pa, oo nga, eh.
Ha? Mga natwiran pa.
Masarap nga kutusan, eh. <laughs>
Basura mo, responsibilidad.
Dapat tapat ano. Taga ibang lugar po yun. <chuckles> Sige po.
Sige, eh, thank you ulit ha. Oh, thank you.